Welcome back to my channel. This is Faceless Raw, ang inyo pong host. Welcome po again sa atin pong talakayan, sa ating pong ginagawang pag-uugnay-ugnay, dialogo dito sa ating broadcast. At napakaganda po ng ating pag-uusapan. Ito po ay may pamagat na Francis Leo Marcos, Hinirang ng Langit. Yan po ang ating pag-uusapan, no? At ang ganda po nito kasi I believe that every one of us, lahat po tayo na makakarinig ng broadcast na ito ay makaka-relate. Okay? And I believe na mauunawaan po natin, kaya naman pala. So, this topic, ito po pag-uusapan natin na i-share ko po sa inyo. Huwag po kayong ma-offend kung sakali pong marinig po ninyo ito. At alam ko naman na kapag na-offend tayo, first time nyo marinig, o kaya naman sino ba tong Francis Leo Marcos na to na sinasabi ni Faceless Raw? Bakit ba siya naging doktor? Kasi marami nagtatanong doon sa last vlog ko, bakit ba siya naging doktor? Bakit siya naging ganyan? Bakit ganun? So, susunod, pag-aaralan <laughs> natin yan, bibigyan natin yan ng oras ng dialogo sa ating, I think, doon sa ating, ano yun sa pagbisita ng ating magiting na attorney, walang iba kundi si Attorney Glenn Chong. Kaya naman nagtatanong sila bakit gano'n. At marami pa mga comment doon na nagtataka sila. Pero mga ilan lang yon out of sa dami ng magagandang nag-comments doon. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo pong magagandang mga comments at doon po ako kumukuha ng ating pong i-vlog. Kaya doon sa nagsabi sa akin na bakit ngayon ka lang nagba-vlog kay Francis Leo Marcos, bibigyan ko po yan ng another time, no, panahon para i-discuss po natin kung bakit po ako nagba-vlog at bakit ngayon lang ako lumutang, di ba? Nagulat sila, eh, bakit ngayon ka lang lumutang? Bakit ngayon ka lang namin nakita? <laughs> Saan ka ba galing? Teka, inom muna tayo ng coffee. Sarap talaga magkape at maraming maraming salamat po sa nag-sponsor ng ating coffee. Ito po ay galing ng US. Sarap ng kape. Yan, konti na lang pala yung coffee ko. Anyways, dito po sa mug ko, konti na lang pala. Pero marami po tayo diyang coffee. Talagang ang dami po nang nagbibigay. Merong taga Mindoro, shout out ko na rin, no, ang ating Miss Pam, my sister from another mother, walang iba kundi si Doc Vanessa de las Alas. Yan. Maraming salamat sa Doc.
Van, thank you so much sa iyong coffee. Meron po silang malaking taniman ng kape at malaking lupain ng mga palayan. Napakabait po ng ating partner na yan. At talagang maaasahan. Okay. So, yun. Okay, let's dive to our discussion. Okay. FLM, Hinirang ng Langit. Alam nyo, may nabasa ako nung na-discuss ko yan. Tapos may nagsulat, no? May nag-comment. Ang nag-comment si Miss Weng. Okay, kung nakikinig po si Miss Weng, tinatawagan po natin. <laughs> Ayan po hagdanan. Hindi, joke lang, Miss Weng. So sabi niya, hinirang ng langit, sabi ko, sa isa kong vlog. And then nag-comment siya. Sabi niya, hinirang ng langit, sabi ko, tas nag-comment siya, Genesis chapter 12. Sabi ko kay Miss Weng, alam mo, yan din naisip ko, Genesis 12. And then nagsabi pa siya, ang ganda ng mga quote, ng mga kino-comment niya ng mga Word of God. And same thinking, ganun din. Ang sabi niya doon, kinote niya ay Romans chapter 8 yun. Ang sabi niya, if God is for you, who can be against you? Ang ganda, di ba? Why? Kasi kapag yung tao ay hinirang ng Diyos, kapag iyon ay kinaaway mo, sino makakalaban mo? Eh di yung humirang sa kanya, yung pumili sa kanya. Di ba? Walang ibang magtatanggol sa kanya kundi yung tumawag sa kanya, yung pumili sa kanya. Bakit? Kasi maraming mga tinawag, pero kokonti lang yung sumunod. Kaya they were chosen because of their obedience. Everybody, everyone was called. Lahat po tayo ay tinawag. But only few obeyed that call. Kaya nga nung nagkaroon ng, don't get offended, no, sa mga kasama ko po sa Body of Christ, sa aking mga kaibigan, mga pastors. Don't get offended when I always connect the Word of God to Francis Leo Marcos. Kasi this is my intent, this is my intention. My intention is pure. Kasi nakita ko talaga, walang ibang sa panahon ng recession. This is recession. We are entering into great recession. Mga isang buwan or next year or coming years, 2030, makakakita tayo ng great recession. Eh, kailan pa natin uumpisahan yung ganitong humanitarian mission? At sino ang nag pave ng way, nagpatag ng bundok, naglinis ng gubat para tayo makadaan? I'm not idolizing Doc Francis Leo Marcos. Though I call him sometimes boss or idol. Pero iba yung sinasamba mo na talaga siya tapos pinupunasan mo yung <laughs> kanya. Hindi gano'n, no? When I call him boss and when I call him idol, it's a sign of respect. At lahat naman tayo, we should respect one another, di ba?
So, wag po tayong ma-offend. Kaya ako po ay humihingi sa inyo ng malawak na kaisipan, no? Just be open-minded. Why? Kasi marami pong tao sa Pilipinas at hindi lang sa Pilipinas, maging sa labas ng Pilipinas, sa buong mundo na nangangailangan. Mga tao na nasa laylayan ng lipunan. Pero may mga tao din na ginagamit ang Panginoon. Nagre-reach out sila. Nagbibigay po sila. Nagbibigay sila ng tubig, ng damit, ng pagkain. Nagbibigay sila ng mga pangunahing pangangailangan ng tao at naiibsan kung ano man yung mga bagay na pangangailangan ng tao at nagkakaroon ito ng pag-asa. Nagbibigay ito ng kagalakan, nagbibigay ito ng pag-asa sa mga tao na walang pag-asa. Tsaka yung mga nakikita natin na binibigay, malaking bagay po yun. Meron nga sa hospital, 40,000, di ba? May binibigyan pa nga siya, I think, hindi niya siguro sinasabi ito, pero may binigyan siya million. Di ba? Hindi na natin naririnig yun. Pero ang daming mga binibigay ang ating pandemic hero. Kaya nga tayo na nasa paikot niya, nakikita ko yung mga challenge, no? Talagang sacrifice din yung binibigay ng ating mga kapatid. Palakpakan naman yung ating mga kapatid na FFCI worldwide. Nakikita ko talaga yung kanilang role. No? Ang sabi nga lagi ni Sir Lemore, naka-back up kay Doc FLM ang mga kapatid natin na ito. Kaya, okay, let's move on. Doon tayo sa sinabi ni Miss Weng na chapter and verse, at nakita natin yan saan? Sa Genesis chapter 12. Babasahin po natin. Let me read. Sabi rito, verse 1, the Lord had said to Abram, go from your country. Sabihin, get out from your country, your people and your father's household to the land I will show you. Verse 2, I will make you into a great nation, and I will bless you. I will make your name great, and you will be a blessing. I will bless those who bless you, and whoever curses you will be cursed. And all peoples on earth will be blessed, past tense, will be blessed through you. Ang ganda ng chapter and verse na binasa natin, no? Bakit siya hinirang ng langit? Kasi, katulad na sinabi ko kanina, doon sa panawagan, in his conviction, ito lang yung view ko, nakikita ko, no? In his conviction, I'm referring to Doc FLM, Nakita niya yung pangangailangan ng mga tao. And I believe, doon sa conviction na yon, sa intention niya na tumulong, kinausap siya ng Lord. Bakit? Kasi lagi niya nga sinasabi, sa Diyos kayo magpasalamat. Ngayon, kung may magsasabi na, sino kaya ang Diyos? May nabasa akong gano'n, ha? Sino kaya ang Diyos sinasabi nito? Sinabihin niya si Doc FLM. Ngayon, gusto kong sabihin doon sa nagsabi nun, na walang ibang Diyos na tinutukoy ang ating pandemic hero. Walang iba kundi si Doc Francis Leo Marcos, kundi yung tumawag kay Abraham, kundi yung Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac at Diyos ni Jacob. Sino ba yun? Ang Diyos na may lalang ng lahat ng bagay. Ang Diyos na may likha ng langit at ng lupa. Sa lahat ng mga nakikita natin, ang Diyos ang may likha ng lahat ng yan. Yan ang tinatawag na Diyos ng ating pandemic hero. Walang iba kundi si Doc Francis Leo Marcos. Ang sabi dito, lalagpasan muna natin yung verse 1, pero yung verse 1, napakayaman niya pag i-explain natin. Ang sabi rito sa verse 2, I will make you into a great nation. Hindi ko na po i-explain bawat isa-isa yan, pero kukuha lang po ako ng mga portion dyan. Pag binasa po natin yan, hanggang sa verse 3, makikita po natin dyan, meron dyang 7, no? Pitong blessing, sevenfold blessing yung binanggit dyan. Ulitin po natin ha. Pero hindi na po natin iisa-isahin i-discuss. Sabi dito, ulit natin, bilangin natin. Sabi dyan, I will make you into a great nation. 1. I will bless you. 2. I will make your name great. 3. And you will be a blessing. 4. I will bless those who bless you. 5. And whoever curses you will be cursed. 6. 7. All peoples on earth will be blessed through you. So sevenfold blessing. Kaya kung makikita natin, one time narinig ko si Doc FLM, sabi niya, whoever, kinote niya eh, hindi lang niya tinapos eh. Sabi niya doon, I will bless those who bless you and whoever curses you will be cursed. Sinabihan niya yung basher. <laughs> Sabi ko, uy, sa Bible yun ah. O, doon sa nagsabi na sino kayang Diyos ang sinasabi nito ni Doc FLM? Eh di Diyos ni Abraham. Wala nang ibang Diyos. Ang sabi pa nga niya one time, wala tayong karapatan na kumitil ng buhay. Sino ba yung Diyos na may gawa ng buhay? Eh di ang Diyos ni Abraham at Isaac at Jacob. Di ba? The God who made everything. The God who made man and woman. So makikita natin dito, matindi to, mga kaibigan. Pero hindi ko na i-expound pa. Pero ito yung gusto kong makita nyo, itong sevenfold blessing na to.
Naniniwala ako na taglay-taglay ng ating pandemic hero. Walang iba kundi si Doc Francis Leo Marcos. At itong sevenfold blessing na to, na tayo na nag-connect kay Doc Francis Leo Marcos, ay meron din tayo. Nakita niyo ba yun? Kanya-kanya lang ng capacity. Mas malaki lang yung capacity ni Doc FLM. Yung laki ng kanyang capacity, may purpose yun. At yung liit na hawak natin na capacity, may purpose din yun. So it's not a matter of how big and small your capacity have, kundi kung paano mo to ginagamit, kung paano mo siya iniingatan, how you take care of it and how you distribute it. Bakit? Kasi distribution center si Doc FLM and he always acknowledged God. Amen? <laughs> So, kaya itong topic ng Hinirang ng Langit, Agila ng Norte, isi-series po natin ito. Okay? So, katulad ng ating nasabi, 10 to 15 minutes, pero parang hindi ko ata mame-maintain yun. Pero hayaan po ninyo hanggang konting-konti lang yung ating time para meron pa kayong time to reflect and time to think about what I'm sharing in this episode. Kaya sa lahat po ng nagbe-bless kay Doc Francis Leo Marcos, sa lahat ng mga naniniwala sa kanya, kung ano yung blessing na natatanggap ni Doc Francis Leo Marcos ay magiging blessing din ng mga naniniwala kay Doc Francis Leo Marcos. Bakit? Kasi naniniwala tayo na ang tumawag sa kanya ay hindi tao, kundi ang Diyos ni Abraham, Isaac at Jacob. Ang Diyos na may lalang ng lahat ng bagay. Kaya pag-bless natin itong tao na to, we respect him, we love him, di ba? We share in his joy, yung kanyang fun time, nakikita natin, nagdidilig siya, nagbibiro sila ni Sir Limor, nag-e-enjoy tayo sa kanya. And then on the other side, we share his sadness, di ba? His loneliness, yung kanyang mga heartaches. Kasama din tayo doon at hindi natin siya iniiwan. Di ba? We never turn our backs on our pandemic hero. Sinasamahan natin siya. Tayo ay i-bless din ng Panginoon. Okay? But on the other hand, ang sabi rito, I will bless those who bless you, and whoever curses you, I will curse. Whoever, and I will bless those who bless you, FLM, Francis Leo Marcos. And whoever curses Francis Leo Marcos, I will curse. Pero hindi naman natin sinasabi yung lahat ng mga nagbabash sa kanya ngayon ay makurse. Pero ito yung sinasabi na binasa natin. And I'm not being religious, kundi yung principle ng kingdom Nangyayari yan. Hindi natin yan pwede baliin. Springtime and harvest, it will never cease. Ano ibig sabihin? Kung ano yung tinanim mo, hindi yung aanihin mo. Halimbawa, nagtanim ka ng pangit, eh di pangit din yung aanihin mo. Nanira ka ng kapwa mo, eh di darating yung time, aanihin mo yan. Di ba? Ngayon, hindi mo nakikita. Kasi baka yung paninirang ginagawa mo ay ang seed na tinaplant mo sa paninira kay Doc FLM ay mangga. So pag nagtanim tayo ng mangga, hindi naman yan katulad ng munggo na kapag tinanim mo, bukas meron na. Hindi. Kapag nagtanim ka ng mangga, di ba, minsan 5 years, 6 years. So ngayon, hindi natin nakikita, nag-enjoy tayo, sinisiraan natin si Doc Francis Leo Marcos. Pero time will come, makikita natin, naku, bakit ko ba siniraan si Doc Francis Leo Marcos? Pero ang maganda nito, napakabuti ng puso ni Doc Francis Leo Marcos. He always forgives. Nakita ko, ako very obvious yung heart niya. Ano siya, madali siyang magpatawad. Totoo yun. Ako, sa akin lang to, view ko lang to. Nakita ko siya, madali siya magpatawad. At malawak po yung kanyang pangunawa. Napakalawak. So, and then sabi rito, and all peoples on earth will be blessed through you. Ang sarap. Uulitin ko po hindi lang po ito kay Doc Francis Leo Marcos. Sa lahat po ng mga nag-connect kay Doc Francis Leo Marcos, eto din yung ating calling. At hindi lang ito exclusive kay Doc Francis Leo Marcos. Ito po ay pangkalahatan. Hindi lang po sa kanya. Okay? Hindi lang po sa kanya. Kasi pag tinignan natin ito, ito po ay isang covenant. Ito po ay covenant ni God kay Abraham. Di ba? So, ang sabi sa Bagong Tipan, yung covenant ni Abraham, ang sabi doon, yung mga naniwala kay Abraham, di ba? You are Abraham's seed, sabi doon, because of Jesus Christ. So kung naniniwala tayo kay Jesus Christ as our Lord and Savior, personal Lord and Savior, yung covenant na ito ay marireceive din natin. Okay? Marireceive din natin at mae-experience natin. Alam niyo, ang ganda ng sinabi ni Sir Limor pag nagba-vlog. Though minsan talagang hindi maiwasan yung magfe-flare, hindi naman magfe-flare up, kundi parang makukulo yung dugo mo, no? Dahil sa mga bashers. Pero nakokontrol ni Sir Limor. Bakit? Kasi ang ganda ng sample na ginagawa ni Doc FLM, no? Ayoko na marinig yan, Limor. <laughs> Ano yun eh? Coaching yun eh, mentoring, na nagga-guide siya. So, yun.
Yung nakikita natin doon sa vlogging na pag merong bagay na nagpapakulo sa dugo, talagang yung bashers, no? Nakokontrol. At hindi na napapatulan. Di ba? Kasi bakit? Ang magtatanggol naman talaga kay God, kay Doc FLM ay si God. Okay? Bakit lagi pinipigil? Kasi nga ayaw ng enemy na may mabless na mga tao. Ang ganda ng mga discussion minsan, hindi lang minsan, no, laging tuwing gabi, ng mga discussion doon. Ang ganda. Okay? So, hanggang dito lang mga kaibigan, yung aking vlogging. Pero bago ko tapusin, yung sinabi ulit ni Miss Weng na if God is for us, who can be against us? Why? Because of who God is. Ano ba si God? Siya yung humirang. Siya yung makapangyarihan at siya yung humirang sa ating pandemic hero. At nung tinawag niya, hinirang niya, sumunod ang ating pandemic hero who obeyed the call. Diba? Ngayon, sabi doon, those who, sabi doon, those who curse you, those who bless you will be blessed, those who curse you will be cursed. Yun yung sinabi doon, di ba? Sabi doon, I am for you. I am not against you. In other words, I am for your victory. I am for your success. I am for your protection. I am for your prosperity. I am for your lahat ng mga bagay na positibo. Diyan ako para sa'yo. Di ba? Yun yung Romans chapter 8 na kinote ni Miss Weng. Miss Weng, maraming maraming salamat sa iyong mga comment na nagkakaroon ako ng mga topic. No, maraming maraming salamat. At sa lahat ng mga nagko-comment na FFCI Worldwide, FFCI, FLM Family, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Thank you din kay, syempre, kay Sir Limor at sa ating Pandemic Hero. At syempre, pasasalamatan ko rin yung aking wife, si Lady Len, na nag-inspire sa akin na mag-vlog. Ayun. Maraming maraming salamat. At syempre, salamat sa lahat ng nagmamahal sa ating Pandemic Hero. Walang iba kundi si Doc Francis Leo Marcos. At salamat din po sa lahat ng nagmamahal kay Faceless Raw. Kita-kita ulit tayo sa susunod na ating vlogging dito lamang sa ating YouTube channel. God bless po.